At ayun mga koy, sa magandang umaga na naman sa inyo. Ngayong araw na to, i-update ko kayo dun sa dalawang panlaban natin. So nalalapit na mga koy, so nalalapit na yung North race natin. So medyo malamig na karera to. So NDR to, alam ko is Norte yung laruan natin. So ayan, napansin ko mahaba-haba na yung balbas natin, mahaba na rin yung buhok natin. Pero bago yun mga koys, tara! So ayun mga koys, yung balbas di pa natanggal. <laughs> Pero ayan, kapag pagupit na tayo, so pasok na tayo ngayon dito sa ating loft. Katatapos ko lang itos itong mga ibon natin kanina. Kaya katatapos din nilang kumain. So ito na sila ngayon. Dalawa na lang yung natitirang ibon natin dito. Yan. Walang iba o yan, kundi si Lato Lato. Yan yung ibon natin na to. Medyo hindi naman mailap. At saka itong mailap natin na kalapate. Nandito nga. Yan, si Uno. Nagulat pa ako. Kala ko sino nagbukas yan. Si Bambi, kaya si kasama niya. Yan. Look girl na. Yan. So ano masasabi mo, Bambi? Yan. Yan, chip dila. Yan ang <laughs> sinasabi niya mga koys. So yun yung ibon natin ngayon na mga panglalaro natin. Mula dito kay Uno at saka kay Lato Lato. So i-check na natin yung pakpak nila kung tumubo na ba na maayos yung mga pinedering natin. So ito alam ko, meron pa to, di ko alam kung pang number 9 or number 8 kabilaan. Yung hindi pa nalalaglag dito. Kaya check natin ngayon para malaman natin kung okay na ba. Para maitos na natin sila ng malayo-layo. Nakaraan, tinos natin ito mga koys, kung naalala nyo. Nawala yun, no? Sa itaas, sila Lato-Lato sa Bacolor. Ngayon, ito hindi ito nahirapan kahit na may clean pakpak niya. So, naitos na kasi ito, nanggaling na doon. Kaya medyo hindi na mahihirapan talaga. So, yun, nag-iingay nga yung mga breeder natin doon. Hindi pa natin pwedeng ilipat yung mga inakay nga natin mga koys dahil di pa nagawa yung loob natin sa itaas. Pero tatry natin na matapos yun. May mga kahoy naman. Yun nga lang, kulang pa. Temporary loft muna mga koys habang hindi pa natin talaga napapatrasis yun. So check natin yung pakpak ng mga ibon natin. Tara. Alam nyo ba na may ginagamit tayong pang-flashing sa mga kalapati natin? Ito ang El Toro Herbiotics. Sa itong organic na gawa sa iba't ibang klase na halamang gamot. Makakatulong din ito para sa mga one eye cold ng mga kalapati natin. Ibus ang immune system nila. May antioxidant din ito at makakagamot din ito para sa mga respiratory problem ng mga kalapati natin. Pwede itong pang-flashing at pang-cleansing ng mga kalapati natin. So meron silang shop sa Lazada at Shopee. Pwede kayong mag-avail doon. Pwede nyo din silang kontakin sa Facebook page nila, El Toro Probiotics. Kaya salamat sa El Toro Probiotics para sa ganitong klase ng content. Back to the video. Hindi ko alam kung kitang-kita tayo. So check natin yung mga ibon natin. So unahin na natin muna si Lato. Ayan, ito si Lato.
Yan. Mukhang wala pa siyang ganong buksi. Dahil nga nagtitiritorial tong dalawa na to. Maaari yung kumain ng mga patuka natin ay si Uno. Yan. So bigyan natin to maya-maya ng konti. So ito yung pakpak niya mga koys. Yan o. Halos bago lahat. So bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10 pairs na mga koys. Kompleto. So kapatid ito mga koys ni B2. Yan, sa tatay. So ito, may pagka-Beckard din yung dugo nito. Yan, Beckard Jansen kung di ako nagkakamali. Yan, patubo na. Mahaba na yung number 10 nito. Ito na lang. Alam ko, 9 feathers siya sa kabila, 10 feathers sa kabila. Almost mga koys na ready na yung ibon natin. So, bloodline pala nito. Dalawang Beckard, then isang Jansen na nakakross sa ibon natin. So, yun yung dugo kasi ng mga magulang niya. Yung hen kasi natin is Beckard Jansen siya. Then, Beckard Spot naman. Yun, tatay nito. Natatay nga ni B2 yan nga. So, yung mata niya, ganyan ang kulay. Yan. So, napakagandang hen. Hen din to mga koys. Yan, napakaganda din ng mga droppings nila. Mamaya, papakita ko sa inyo. So, salamat sa El Toro Probiotics. Dito naman sa parting ilalim, so sabi ko na nga ba, dito lang napunta lahat ng kinain. Ito lahat kumain ng patuka na lapag natin. Ito naman, yan, si Uno. Si Uno, yan, alam nyo na, medyo matagal-tagal na to. Kasabayan to ni Potpot, mga koys. So, yung bloodline, Kislap, na nanggaling, deep bird sa ninong natin. Deep bird niya sa atin to. Ito yung pakpak niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, nalaglag na. Yung sinasabi ko na, mga koys. Nalaglag na. Mahaba-haba na. Dati kung napanood nyo sa nakaraang video, medyo maikli pa. Ngayon, mahaba na. 9 feathers sa kabila. Then, check natin sa kabila. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nalaglag na din. So, halos kabilaan, nalaglag na mga koys. Pero, hindi to, ano, gagandahan yung balahibo. Di talaga to namumulbos. Hindi siya kamukha ng mga kalapati na dating mga lines natin. Hindi siya pulbusin na kalapati. Pero magandang hen din. Black check yung kulay. Na parang kung titignan nyo ng unang umpisa, yan, kung titignan nyo ng umpisa, parang ano siya, checkered. So ito, kapag natin para makita nyo. Ito. Yan, yung ibon natin na yan. So, ayan. Yung kalapati natin na si Uno. So, yung mata niya, ganyan yung kulay. Marang matang, ayan, namimitik pa. <laughs> Galit na galit, oh, mga koys, oh. Medyo may katapangan na siya ngayon. So, pares na pares na itong mga to. Saktong-sakto to mga koys para sa NDR natin. So, alam ko nasa Naga na sila. So, ito naman yung isa, si Lato-Lato. So, sila yung aabangan nyo ngayon sa loob natin bago nyo makita yung mga talagang panlaban natin. So, ito pala yung mga droppings nila. Ito yung droppings. Dito nakalagay yan. Dito siya dumadapo lagi itong si Uno. So, yun yung droppings niya, matitigas. So, sabi ko na, effective talaga sa yung ano natin, probiotics na gamit natin, yung El Toro. So, subok ko na, napakaganda mga koys. Walang umaangat na gaanong tubig sa itaas. So, saktong-sakto, buong buo. Yan.
Ganyan yung resulta. Wala kayong makikitang basa dito sa loob natin pagka ano, nakita nyo ng personal. So mas maganda itry nyo para masubok. So yan mga koys, hanggang dito lang yung video natin. So okay na yon ha. Yan, abangan yung mga susunod na video natin.